Kinabahan si Paulo Avelino sa diretsahang tanong ni Luis Munzano tungkol nga sa status nila Kim Chiu. Luis nagulat sa sagot ni Paulo Avelino. Ang bilis daw niyang manligaw. Paulo Avelino ay naimbitahan nga na mag-guest kay Luis Munzano.
Welcome to Sikat Story.
Paulo Avelino ay naimbitahan nga na mag-guest kay Luis Munzano. Dahil sa maraming gustong malaman ng fans niya tungkol sa status nila Kim at Pao. Ay mainit na tinanong ito ni Luis. At na-interview din siya sa bagong movie niya ngayon na Elevator. Kaya masaya ang mga fans sa naging maganda sagot niya dito. Ang tanong ni Luis Munzano ay anong pakiramdam na iba ang lakas ng KimPau fans? Sagot ni Paulo, very appreciated about edit posting of videos is very appreciated sa time at effort na binibigay nila. Gusto daw niyang I give back sa atin ay yung performances niya. I try to do my best with her. Pinaliwanag nga din ni Luis na hindi siya na-stuck sa isang love team simula nang siya ay nag-artista. Ito pala ay para lalo pa daw mag-grow si Paulo Avelino. Pero ngayon ay nabago dahil nga sa mainit na pagtanggap ng KimPau fans. Masaya siyang nakatrabaho si Kim dahil sa professionalism niya sa work kahit na dalawang roles agad silang nagkasama ay nagawa niya ito na sobrang galing. At isang naging tanong pa dito ay kung single siya ngayon at kung may nililigawan ka ngayon. Nagpas siya sa parehas na tanong at uminom na lang. Ibig sabihin may something na tinago siya tungkol sa kanilang dalawa ni Kim Chiu. Dahil nga sa birthday ni Kim ay siguradong may lakad sila nitong araw kaya siya ay nagmamadali din. Kaya sana may lakas loob na siyang sabihin kay Kim Chiu ang lahat at ipaalam ito sa publiko. Ang mga KimPau fans at naririto L N G palaging nakasupport sa inyo. Comment kayo sa reaction nyo dito.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.